Record breaker ang gidaghanon karon sa mipadayag sa ilang interest nga gustong mosalmot sa Sinulog Grand Parade karong Enero dos mil twenty-five kun itandi sa nanglabay mga Sinulog sa Sugbo. Sa talaan sa Sinulog Foundation Incorporated, moabot na sa thirty-seven ka mga contingents ang nagparehistro nga gusto maapil sa Grand Showdown nga himuon diha sa Cebu City Sports Center. Ang maong ihap doble kini sa milabay nga Sinulog dos mil twenty-four nga labing-siyete ka contingents lang ang miapil. Tungod ning maong kalambuan, giawhag ni Mayor Raymond Alvin Garcia ang Cebu City Council nga paspasan ang pag-approve sa annual budget sunod tuig kay dinhi kuhaon ang subsidy alang sa mga competing contingents.
Well, hangyo gyud ko City Council nga ila na lang ipapaspas ang approval sa budget. And because there are very important items there that we need to have approved, especially the Sinulog budget. Ang kapait man gud ani is our Sinulog is the first month of the year. Diba? So, kinahanglan din yung ma-approve kay para mapadagan na dayon nato ang pag-release sa subsidies for our uh, contingents.
Si Elmer Jojo Labella, kinsa Executive Director sa Sinulog Foundation, miingon nga gipatas-an ni Mayor Garcia ang limit ngadto sa forty ka contingents aron makomodar ang tanang gustong mosalmot sa showdown.
So far by now we already have about thirty-seven kay i-count mo gyud na natong non-competing, including the guest contingent from Bacolod, which is Mascara. And of course, we have to count also the kining city government contingent and also the provincial government contingent. Nag-set na tag deadline. Siguro kana mga nag-prepare na gyud ba? We have to consider also. Basta ningon na lang si Mayor nga siguro naagi mga inunta maglisod tag mumapas. Uh, we'll consider it. Basta uh, ay lang gyud palapasas forty. Oo. Okay, we still have the floats. Last year we had fifty. And of course, the kuan. I announce na pagbalik nga ang Puppeteers and Higante, uh, walay bayad ang registration.
Nasayran nga sa thirty-seven nga nagparehistro, trentay singko niini ang competing contingents apan posible sab nga madugangan pa kini taliwala sa deadline niadtong Disyembre trese tungod kay daghan pa ang nagpakita og interes sama sa Antipolo City nga first time nga mosalmot sa Sinulog sa Sugbo. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.